Guys, welcome to my welcome my vlog in. Ayun.
Bagong trabaho na naman.
Panibagong trabaho naman guys.
Shout out sa mga bash.
Napakalayo. Oh, Ayan guys. Tirik na tirik yung araw. Grabe. Diyan kami yung lalagay yung panel na yan. Oh. Yan. Yan sila.
Mekos lang to guys.
Oh
Ganito lang itong, ganito lang paggawa nito guys. Ano, mekos mekos. Mekos.
Minsan.
Mekos mekos na minsan. <laughs> Mister Nobody, Nobody ba ano?
Hindi body change.
Nobody Daddy. Mister Nobody Daddy. Mekos mekos guys.
Minsan. Minsan ko yan eh.
Guys, mekos mekos lang to guys. Guys, solar solar installation na naman muna kami ngayon.
Oh no!
Time check guys. Alas dose na. Wala pang kain.
Panibagong vlog naman to. Panibagong video. Kahit tirik na tirik yung araw, nandito pa rin kami. Nagpapakahirap makahanap ng pera.
Tumago ng haring araw.
Uh, tumago ng haring araw.
Naawa rin sa atin.
Kahit na alas dose na twelve thirty.
Wala na ko na alam pero.
twelve thirty ng tanghali. Grabe. Napakainit to guys. Pero nandito pa rin kami naghahanap ng pera. Napakahirap talaga. Napakahirap sa malisod. Sa kalisod. Ayos ni Boss Nyo Jerome. Tibay-tibay. Yung, yung kasama, tatlo lang kami dito. Yung kasama namin si, si Boss J R, saka yung si T V nyo Jerome Idol.
G R P.
Saka hindi niya mawawala si Emmanuel, syempre naman. Si Emmanuel.
Ah, palagi.
Hindi niya mapapalugi tayo tayo. Kasi tayo, tayo, tayo yung taga-video.
Wala ko sa ano ha?
Ha?
Ah, damo na gudan. Gis.
So yun guys, nandito yung part two. Oh Nandiyan na sila sa taas. Nahirapan sila sa kalisod. Ah guys, tirik na tirik yung araw guys. At hindi naman yan mawawala siyempre sa Emmanuel.
Guys, nahirapan sa kalisod si boss niya.
Ay, ito no, napamana
What's up guys? Nandito na kami sa loob. Naglalagay kami ng control, control at saka battery. Yan o. Ito sa window. Yan. Kina, kina, inayos ni Boss New Jerome. Ito ni Jerome. So yun, battery. Inayos ni G R. G R nga pala. Saka yan, shoutout kang kuya. Siya yung may-ari dito. So yun. Siya yun ang nilalagyan dito ng panel. Yan o. So ayun. Saka yun, inverter. Yan o. So yun. So ito yung party kanina. Nasa taas kami ng bubong. Oh, sila lang pala. Taas. Oh shit! Oh shit! So yun, inayos ni Boss New Jerome yung set up. Papuntang battery. So yun. Yan, sobrang napakainit guys.
Pinaka ano niya.
So, ito po nilagay dyan, twenty-six.
And ano? Naubusan tayo ng charge.
Ah,
Mabuhay niya.
uh, resist po. Oh no!